Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Ngayon, tungkol ito sa mga klase sa JavaScript. Maaari mong matutunan ang tungkol sa mga katangian ng klase, mga pamamaraan, pamana, at iba pa, habang tumitingin sa halimbawang code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa JavaScript, ang isang class ay nagtataglay ng konsepto ng object-oriented programming at nagsisilbing blueprint para sa mga object. Sa pamamagitan ng mga klase, maaari mong maigsi ngunit malinaw na tukuyin ang mga properties at methods ng isang object, na nagpapahusay sa reusability at organisasyon ng code. Ang syntax ng klase ay ipinakilala sa JavaScript kasama ng E S six. Ang isang klase ay tinutukoy gamit ang keyword na class, at karaniwang ina-activate sa pamamagitan ng isang method na tinatawag na constructor. Tinutukoy natin ang isang class gamit ang class person. Ang constructor ay isang espesyal na method na automatikong tinatawag kapag ang isang object ay nilikha. Ang keyword na this ay tumutukoy sa instance, object, ng klase sa loob ng klase. Ang isang klase ay maaaring magtukoy ng katangian, properties, at pamamaraan, methods. Ang mga katangian, properties, ay kumakatawan sa mga katangian ng isang object, at ang mga pamamaraan, methods, ay kumakatawan sa mga function nito. Sa halimbawang ito, isang car na klase ang idineklara na may mga katangiang brand at model at isang pamamaraang drive. Maaaring magmana ang mga klase mula sa ibang mga klase. Sa pamamagitan ng pagmamana, maaari kang gumawa ng bagong klase ayon sa umiiral na klase at magdagdag ng karagdagang functionality dito.
Sa halimbawang ito, ang klase ng dog ay nagmana mula sa klase ng animal. Ang keyword na extends ay ginagamit upang magmana mula sa klase ng animal. Sa constructor ng klase ng dog, ginagamit ang super upang tawagin ang constructor ng parent class. Pinapayagan ka nito na magmana ng proseso ng inisyalisasyon ng parent class. Sa loob ng namana na klase, maaari mong baguhin ang mga pamamaraan ng parent class. Sa halimbawang ito, sa halip na Rex makes a noise, ang Rex barks ang ipinapakita. Kapag nagtakda ka ng static na pamamaraan sa loob ng isang klase, ang pamamaraan ay nauugnay mismo sa klase. Pwedeng tawagin ang static na pamamaraan nang hindi kinakailangang gumawa ng instance. Sa halimbawang ito, ang klase na MathUtils ay may tinukoy na static na pamamaraan na add. Ang keyword na static ay ginagamit para itakda ang isang static na pamamaraan. Ang mga static na pamamaraan ay hindi kabilang sa mga instance ng klase at pwedeng tawagin ng direkta mula sa klase mismo. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng getters at setters sa isang klase, maaari mong ma-encapsulate ang pagkuha at pagtatakda ng mga katangian. Sa halimbawang ito, ang klase na rectangle ay nagtatakda ng isang getter na area at isang setter na with value. Ang getter, get, ay tinatawag kapag kinukuha ang halaga ng isang katangian. Ang setter, set, ay tinatawag kapag itinakda ang halaga ng isang katangian. Sa JavaScript, ang syntax ng klase ay internally na ipinatutupad gamit ang constructor functions at prototypes. Ang syntax ng klase ay isang syntactic sugar para gawing mas maigsi ang paraan ng pagsusulat nito. Sa halimbawang ito, ang isang constructor function na person ay tinukoy, at ang pamamaraan na greet ay tinukoy gamit ang prototype.
Ang keyword na this sa loob ng isang klase ay tumutukoy sa instance ng klase na iyon. Gayunpaman, kapag ginagamit ang this sa mga pamamaraan ng klase, kailangang tandaan na ang kilos nito ay maaaring magbago depende sa saklaw. Maaaring magkaroon ng mga problema lalo na kapag ang mga pamamaraan ay ginagamit bilang callback functions. Sa mga ganitong kaso, kapag ipinasa bilang callback sa setTimeout, maaaring magbago ang tinutukoy ng this. Upang maiwasan ang problemang ito, inirerekomendang ayusin ang this gamit ang pamamaraan na bind o gumamit ng arrow functions. Sa pamamagitan ng paggamit ng classes, maaari mong hawakan ang object-oriented programming ng mas natural, at mapabuti ang reusability at maintainability ng code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel.